Good day people! Welcome to my vlog. Nandito ako ngayon sa Fuente Osmeña. Nagsuroy-suroy kay walay duty. Oh, nindot na kaayo tanawon ang Fuente, oh. Limpyo kaayo. Dili lang kaayo daghan ang mga tao. Hindi lang masyadong marami ang tao ngayon kasi umaga pa. Mamayang gabi siguro may marami ng tao. Pero oh, meron pang sumayaw. Mga ikot-ikot. Ikot ako dito sa Fuente. So yun, hindi na pinaandar yung fountain. Siguro mamayang gabi paandarin yan. Oh, mayroong mga estudyante dito yung mag-practice-practice. Yung mga estudyante sa pagsayaw o baka nagba-vlog din sila. Maganda dito pag naka-standby kasi ang mahangin. May mga dami namang mga tanim, mga puno, maliliit lang. Pero maganda. Maganda din tingnan ng Fuente. Suroy-suroy ko dito kasi walang trabaho. At saka may pinuntahan ako. Tingnan nyo. Pogi pala ako pag nakasombrero at nakashade. Maraming mga puno. Pero maliit pa lang.
May mga nagpahinga, oh, nandoon lang, oh, yung iba nakahiga-higa pa. Kaya ano ang Robinson. Robinson Fuente. Ito, iyan yung pinakaunang Robinson dito sa Cebu. Robinson Fuente. Ang kauna-unahang Robinson dito sa Cebu. Oh, mayroong mga bata na nag-practice yun para sa PE siguro nila yan. Vivo 27e dual video camera. Ang cellphone na ginamit ko ay V27e dual camera. Maraming salamat po sa inyong